Matapos bumaha kahapon, dala ng sandaling malakas na buhos ng ulan, patuloy naman ang declogging operations ng DPWH sa Maynila. May news to go si John Consulta live. John.
Yes, Kara, tuloy-tuloy nga itong declogging operations dito sa may kahabaan ng Espanya. Maging itong mga side streets, no, Kara, no, itong sa oras ito dito ako ngayon sa may Maceda, gamit itong kanilang mga equipment ay puspusan itong sinasagawang paglilinis ng mga kanal at estero nitong mga tauhan ng DPWH. At ayon sa kanila ay baka daw maghapon silang talagang sisikapin nilang malinis itong area ito dahil ayaw na sana nilang maulit itong nangyari niyang biglaang pagbabaha dito sa kahabaan ng Espanya na lumikha ng napakalaking sakit ng ulo, hindi lamang sa mga residente kundi maging sa mga estudyante na ilan sa kanila, Kara, daw ay talagang na-stranded sa kanilang mga eskwelahan. At ang kanilang panalangin na lamang na sanang sumama ang panahon para walang aberya sa kanilang declogging operations sa araw na ito. Yan muna latest mula pa rin dito sa Manila. Balik sa'yo, Kara.
Maraming salamat, John Consulta.